Gusto ko sana pong tanong sa inyo, ano dapat kong gawin? Kasi po gusto ko pong maglingkod sa, maglingkod sa Iglesia ng Diyos. Kaya lang po, ang problema nga lang, yung mama ko po, yung pinipigilan ako, pero hindi ko sinunod yung gusto niya. Gusto ko po sa doktrina sa Iglesia ng Diyos.
Hindi raw po niya sinunod yung mama niya kasi pinipigilan siya.
Pinipigilan siya.
Gusto niyang maglingkod sa iglesia. Anong gagawin niya?
Anong gagawin mo? Susunod ka sa Diyos. Ako rin, sumusunod lang naman ako sa sinasabi ng Diyos eh. Ah, sila rin, ganun. Ang, ang sabi ng Diyos, pagka pinipigilan ka ng nanay mo, o kaya ng tatay mo, ng kapatid mo, o ng asawa, o ng kaibigan, ng kahit na sino, sabi ng Biblia sa Gawa ng mga Apostol,
Sa five twenty-nine, ito po sabi po ng mga apostol. Datapwat, nagsisagot si Pedro at ang mga apostol at nangagsabi, dapat muna kaming magsitalima sa Diyos bago sa mga tao.
we ought to obey God rather than man. Alam mo, sa English, mas matindi eh. Sa Tagalog, eh, susunod muna sa Diyos bago susunod din sa tao, di ba?
Apo.
Eh, sa English, iba. Ang nakalagay sa English, we ought to obey God rather than man. Dapat kaming sumunod sa Diyos kaysa sa tao. Yun. Yun ang nakasulat niya.
Salamat po.
Sige, salamat.